Ops, ops, ops! Saan ka pupunta? Huli ka. Don't worry. Pagpe-pray lang kita. Kapatid, sa oras ba na to, meron kang nararamdaman na galit, tampo, hinanakit, sama ng loob, o baka meron ka ng puot sa puso mo. Kapatid, ito yung dapat mong panghawakan. Ito yung salita ng Diyos na pwedeng makapagpagaling sa'yo. At ito po hinango natin kay San Lucas, Kabanata 6, talata 27. Ang sabi rito, kapatid, ibigin mo ang iyong mga kaaway, gawaan mo ng mabuti ang mga napopoot sa iyo, pagpalain ninyo ang mga sumusumpa sa inyo, at idalangin ninyo ang umaapi sa inyo. Apat na bagay na dapat mo daw gawin. The first is ibigin ang mga tao na kaaway mo. Abay, Brother Raldy, teka lang. Kaya ko bang mahalin yung kapitbahay kong bungangera? Kaya ko bang mahalin yung biyanan kong wala nang ginawa kundi awayin ako? Kaya ko bang mahalin itong boss ko na walang ginawa kundi pagalitan ako? Kaya ko bang mahalin itong ka-office mate ko na walang ginawa kung hindi ibagsak ako? Nako, kung hindi mo kayang mahalin, dito ka na lang sa pangalawa. Ano sabi dito? Gawaan ng mabuti. Yan. Gawa mo daw ng mabuti. Do things para sa kanya. Kung hindi pa rin kayang gawa ng mabuti, ano yung pangatlo? Sabi dito, pagpalain mo. I-bless mo daw yung mga tao na to. Taasan mo ang kamay mo, Lord. I-bless mo itong mga tao na to. Shield them, bless them, heal them. Eh, ginawa ka na nga ng masama. I-bless mo pa, parang hindi pa rin kaya. Dito tayo sa ikaapat, baka ito kaya natin. Ano ito? Sabi rito, kapatid, idalangin ninyo ang mga umaapi sa inyo. Prayer. Prayer po, baka ito kaya na natin. At tansya ko, practical, pwedeng pwede. Anong gagawin mo ngayon? At bakit dapat mo ipanalangin yung mga taong umaapi sa'yo, yung mga taong umuusig sa'yo, yung mga taong humahatak sa'yo? Kasi sa panalangin, merong pagkilos ng banal na Espiritu. Sa panalangin, may himalang nagaganap. Hindi mo man nababago yung tao na kaaway mo, pero isa ang tiyak, baka ikaw naman ang binabago ng Diyos. Baka mas naiintindihan mo na siya, baka mas nauunawaan mo na siya, baka mas humahaba na ang pasensya mo. Pangalawa, pag ipinanalangin mo yung mga taong umaapi sa'yo, mga umuusig sa'yo, huwag mong ipanalangin na maghirap, huwag mong ipanalangin na mamatay, huwag mong ipanalangin na mapariwara. Bakit? Kasi the more mo daw sila kinu-curse, bumabaws lang sa'yo. Alam mo kung ano gawin mo? Ipanalangin mo na pagpalain sila. Ipanalangin mo na magawaan mo sila ng mabuti. Ipanalangin mo yung kapitbahay mo na tumama sa loto. Bakit? Pag tumama sa loto yan, yayaman yan. At pag yumaman yan, bibili ng bahay sa ibang lugar yan.
Pag nakabili ng bahay sa ibang lugar yan, hindi mo na siya kapitbahay. Oh, di ba? Ganun ka kapagpapalain. Or ipag-pray mo naman yung kasama mo sa opisina. Yung boss mo, yung team leader mo, o yung mga kasama mo sa opisina na ma-promote, na pagpalain ng Diyos. Alam mo, pag na-promote yan, baka malipat ng ibang unit yan, baka malipat ng ibang departamento, o baka malipat ng ibang istasyon yan. Pag gano'n nangyari, hindi mo na siya kasama sa opisina. Kasi pag pinanalangin mo maghirap yan, abay, habang nandiyan ka, naandyan din yan. Kaya ipag-pray mo na pagpalain itong mga tao na to. Unang-una, mahalin, gawaan ng mabuti. The third is, pagpalain, and ang pinakakayang-kaya natin, manalangin. Pag nagawa mo na daw to at nahilom na yung puso mo, na-bless ka na, nakapagpatawad ka na, pinagaling na yung puso mo, meron pang ipapagawa sa iyo ang Diyos. Sabi po dito sa Roma 8:12, sabi dito sa Roma 8:12, 8:20, rather, Roma 12:20. Kaya kung nagugutom ang iyong kaaway, pakainin mo. Kung nauuhaw naman, painumin mo. Nang sa ganon, mapapahiya siya sa kanyang sarili. Ha? Pakainin mo daw yung kaaway mo kung nagugutom. Painumin mo kung nauuhaw. O, mamaya, pag uwi mo ng bahay or bukas, pagpasok mo ng opisina, bumili ka ng Starbucks, bumili ka ng kape sa McDonald's, dalahan mo yung boss mo, dalahan mo yung ka-office mate mo, dalahan mo yung kaaway mo. Pag ganun kasi ginawa mo, or dagdagan mo pa ng Jollibee, bigyan mo ng makakain. Pag ganun kasi ginawa mo, magtataka siya. Iisipin niya, naku, ba't kaya ako binibigyan nito? Eh, kaaway ko to. Malamang-lamang lalasunin ako ng tao na to. At pag ganun ang nangyari sa'yo, hindi niya kakayanin na hindi ka kumprontahin. Kakausapin niya, tatanungin ka niya. Tatanungin ka niya, bakit ka gumagawa ng mabuti sa kanya? Bakit pinapakain mo siya? Bakit ginagawa mo siya ng mabuti? Bakit pinapainom mo siya? Nang sa ganun, maikikwento mo na nabasa mo yun doon sa Lucas 6:27 na ang turo pala, mahalin ang kaaway, pagpalain, idalangin, at gawaan ng mabuti. At nang sa ganon, mas maipapakilala mo si Kristo na nakilala mo. Nang sa ganon, mas maipapakilala mo na tunay kang Kristiyano, na tunay kang karismatician, na tunay kang krusilista. Maipapahayag mo na hindi ka lang mananampalataya sa salita, kung hindi isang mananampalataya sa gawa. Kapatid ko sa pananampalataya, after mong ipanalangin, maghilom ang puso mo, nawala ang poot, nawala ang galit, nawala ang hinanakit, this is the right time. Gumawa ka na ng mabuti sa kanya. Makakaya mo na siyang pagpalain, makakaya mo na siyang ibigin, at makakaya mo na siyang gawaan ng mabuti. Let us pray in the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen.
Amang dakila, patawad Lord, kung sa oras na to punong-puno ako ng galit, ng tampo, ng hinanakit at sama ng loob sa aking kapwa. Pero Lord, tulad ng turo mo, kailangan naming mahalin, kailangan naming gawa ng mabuti, kailangan namin siyang pagpalain, at kailangan ko siyang idalangin. Sa oras na to, Lord, itinataas ko ang aking kapatid na may nararamdamang bigat sa kanyang puso. Nawa sa mga oras na to, matuto siyang manalangin sa iyo, matuto siyang tumawag, matuto siyang magpakumbaba at hanapin ka. At after kanyang makilala, matagpuan at makapagpatawad siya sa kanyang buhay. Kapatid, Panginoon, turuan mo ang aking kapatid na ito na magbigay, magpakain sa kanyang kaaway na nagugutom, magpainom sa kanyang kaaway na nauuhaw, at magawaan niya ito ng mabuti. Upang nang sa ganon, mas maipakilala ka na ikaw yung Diyos na nagpatawad sa kanya at kailangan niya rin magpatawad sa kanyang kapwa. Sinusuko na po namin ang lahat ng ito na may pagpupuri't pasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus aming Panginoon. Amen and amen. In the name Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Kapatid, mapalad ka sapagkat nahuli ka. Nahuli ka ni Kristo. Muli-muli pa rin po. Muli pong nagpapasalamat ang inyong lingkod. Sampu, kasama ang aking sister wife, Sir Girlie, sampu ng pamunuan ng Pinag-isang Puso sa mga sumuporta po sa matagumpay na ating Catholic Life and Spirit Seminar na ginanap po noong Marso 14 hanggang 16 taong 2025 doon po sa Tanauan, Batangas. Hindi ko na po kayo iisa-isahin. Ang Diyos na pong bahala magbalik sa inyo, hustong takal, siksik, liglig at umaapaw na pagpapala. Muli-muli po, makita-kita tayo sa August sa ating second quarter na Catholic Life and Spirit Seminar. Muli, huli ka, nahuli ka ni Kristo. Bye-bye!